Mukhang nag-uumpisa na ang karma para sa China dahil sa mga hakbang na ginagawa ng Amerika at ng kanilang mga kaalyado upang pilayin ang bansa mula sa loob. Ang kanilang unang target, ang ekonomiya ng China. Sa pinakabagong balita, ipinataw ng Amerika at Canada ang isang daang porsyentong taripa sa mga produktong Tsino. Sa simpleng salita, ang hakbang na ito ay parang isang malupit na suntok sa sikmura ng China. Ang mga negosyanteng Tsino ay nahaharap sa napakalaking hamon dahil ang pagtaas ng taripa ay maaaring magdulot ng pagtaas ng presyo ng kanilang mga produkto ng dalawa o tatlong beses. Ibig sabihin, para lamang maipasok ang kahit anong produkto nila sa mga banyagang merkado tulad ng Amerika at Canada, kailangan nilang magbayad ng napakalaking halaga. Sa puntong ito, tiyak na malulugi ang mga negosyanteng Tsino at kung magpapatuloy ito, posibleng hindi na sila makapag-export ng kanilang mga produkto. Ang mga bansang ito na may mataas na demand para sa mga produktong Tsino ay tila nagiging mga kaalyado sa laban na ito. Sa ganitong sitwasyon, tila nakipaggiyera ang China sa Amerika at Canada, ngunit ang kanilang ekonomiya ang pangunahing tinamaan. Dahil dito, nakiusap ang Chinese Ministry na huwag nang haluan ng sama ng loob ang mga aksyon ng Amerika at Canada na nagpapakita ng kanilang takot sa mga epekto ng mga sanksyon. Hindi lamang ang Amerika at Canada ang kumikilos, pati ang European Union ay nakisali na rin sa laban na ito. Kinondena ang patuloy na agresyon ng China. Ang mga hakbang na ito ay nagpapakita ng isang mas malawak na pagkakaisa laban sa mga paglabag ng China sa karapatang pantao at sa mga internasyonal na alituntunin. Sa gitna ng mga pangyayaring ito, ang tanong ay ano ang magiging epekto ng mga sanksyon na ito sa hinaharap ng China? Paano ito makakaapekto sa kanilang ekonomiya at sa kanilang mga ugnayan sa ibang bansa? Ang mga susunod na linggo at buwan ay tiyak na magiging kritikal sa pagbuo ng bagong balanse sa pagitan ng mga bansang ito. Kamakailan lamang, ipinataw ng Canada ang mga taripa sa mga dekuryenteng sasakyan, bakal at aluminum mula sa China upang protektahan ang kanilang mga lokal na industriya na gumagawa ng mga produktong ito, maging sa kasalukuyan o sa hinaharap. Ang hakbang na ito, bagaman may magandang layunin, ay nagdadala ng mga potensyal na problema para sa ilang mga industriya at mamimili sa Canada. Ang isandaang porsyentong taripa sa mga dekuryenteng sasakyan ay inaasahang magtataas ng presyo para sa mga mamimili sa Canada sa maikling panahon.
Sa madaling salita, ang mga sasakyang de kuryente mula sa China na dati ay mas abot kaya ay maaaring magdulot ng malaking pagtaas sa gastos para sa mga mamimili. Bukod dito, ang mga singil sa bakal at aluminyo mula sa China ay posibleng magpataas ng mga gastos para sa mga lokal na industriya na umaasa sa mga materyales na ito. Mahalaga ring isaalang-alang na ang hakbang ng Canada ay nagdadala ng panganib ng paghihiganti mula sa Beijing na maaring makapinsala sa mga pag-export ng mga kalakal mula sa Canada. Isang halimbawa nito ay ang bagong inihayag na pagsisiyasat sa mga pag-export ng canola ng Canada na naglalayong suriin ang mga kalakal na ito bilang tugon sa mga taripa. Noong Agosto dalawampu't anim, inihayag ng gobyerno ng Canada ang matarik na taripa sa mga dekuryenteng sasakyan at mga produktong aluminyo at bakal mula sa China. Ang federal na pamahalaan ay nagbigay katwiran sa hakbang na ito bilang isang paraan upang maprotektahan ang mga trabaho at pamumuhunan sa bansa laban sa hindi patas na kompetisyon. Ang desisyong ito ay kasunod ng mga katulad na aksyon mula sa Estados Unidos at ng European Union na nagpapakita ng pagtigas ng mga relasyon sa kalakalan sa China sa gitna ng tumataas na geopolitical friction at lumalaking proteksyonistang damdamin. Ang mga bagong taripa, one hundred percent para sa mga dekuryenteng sasakyan at twenty-five percent para sa mga produktong bakal at aluminyo ay nakatakdang ipatupad sa Oktubre one at Oktubre fifteen, ayon sa pagkakabanggit. Ang mga hakbang na ito ay hindi lamang naglalayong protektahan ang mga lokal na industriya, kundi pati na rin ang mga mamimili mula sa mga hindi patas na gawi sa kalakalan ng China. Bagamat hindi pa available ang mga dekuryenteng sasakyang may tatak ng China sa Canada, tumaas ang bahagi ng mga imported na sasakyan mula sa China noong nakaraang taon. Ito ay nang simulan ng Tesla, isang kumpanya na nakabase sa U S, ang pag-supply ng mga sasakyan mula sa kanilang manufacturing plant sa Shanghai patungo sa Canadian market. Noong dalawang libo dalawampu't tatlo, umabot sa dalawang punto tatlong bilyong dolyar ang kabuang pag-import ng mga dekuryenteng sasakyan mula sa China, nakatumbas ng labintatlong punto tatlong porsyento ng kabuang pag-import, isang napakalaking pagtaas mula sa isang daan at labing-anim na milyong dolyar noong dalawang libo't dalawamput dalawa. Ang mga dekuryenteng sasakyang Chino ay mas abot kaya kumpara sa ibang mga tatak na nagbebenta sa Canada, kung saan ang ilang modelo ay may presyo na halos isang katlo ng halaga ng mga pinakamurang alternatibo sa merkado ng Canada.
Ngunit ang mahigpit na isang daang porsyentong taripa sa mga imported na dekuryenteng sasakyang Tsino ay nagiging hadlang sa pagpasok ng mas abot-kayang mga opsyon sa Canadian E V market na nakitaan ng mas mabagal na paglago kamakailan dahil sa mataas na presyo. Bilang karagdagan, inilunsad ng federal na gobyerno ang isang tatlumpung araw na konsultasyon tungkol sa banta ng mga pag-import mula sa China sa ibang mga industriya na itinuturing na kritikal sa hinaharap na kaunlaran ng Canada, kabilang ang mga baterya, piyesa ng baterya, semiconductor, mga produktong solar at mga kritikal na mineral. Ang konsultasyong ito ay maaaring humantong sa karagdagang mga taripa pagkatapos ng nasabing panahon. Samantala, ang gobyerno ng Canada, kasama ang mga lalawigan ng Ontario at Quebec, ay nagsuspinde ng mga pamumuhunan na nagkakahalaga ng limampu't dalawang bilyong dolyar upang bumuo ng domestic E V supply chain ng Canada. Ang mga taripa, parehong inihayag at isinasaalang-alang, ay malinaw na idinisenyo upang protektahan ang mga pamumuhunan sa lokal na industriya. Gayunpaman, ang pagpapataw ng mga bagong taripa sa mga supply chain sa kasalukuyan, habang ang karamihan sa mga kakayahan sa produksyon ng Canadian E V ay hindi pa operational, ay maaaring magdulot ng mas malawak na presyur sa gastos sa maikling panahon, lalo na dahil sa malaking presensya ng China sa pandaigdigang E V supply chain. Ang hakbang na ito ay maaari ring hamunin ang isa sa mga target ng klima ng Canada, na naglalayong magkaroon ng animnapung porsyento na bahagi ng mga dekuryenteng sasakyan sa mga bagong benta ng sasakyan sa dalawampu't tatlumpu at isandaang porsyento sa dalawampu't tatlumpu't lima. Ang Canada ay isa sa nangungunang limang tagagawa ng aluminyo sa mundo at isa rin sa nangungunang dalawampung tagagawa ng bakal. Bagamat ang bansa ay medyo self-sufficient sa aluminyo, mas nakadepende ito sa mga pag-import ng bakal upang matugunan ang domestic demand. Ang iminungkahing dalawampu't limang porsyentong mga taripa sa bakal at aluminyo mula sa China, bagamat nagtatarget ng maliit na bahagi ng kabuuang pag-import ng mga kalakal ng Canada, humigit kumulang zero point three percent ay maaaring magtaas ng mga gastos para sa mga industriya ng Canada na hindi makahanap ng mga alternatibong supply. Kapansin-pansin, mula noong dalawampung dalawampu, mahigit sa ikalimang bahagi ng mga pag-import ng aluminyo ng Canada ay nagmula sa China at noong dalawampung dalawamput tatlo, ang Chinese steel ay umabot sa walong point one percent ng kabuuang mga pag-import ng bakal. Habang ang mga pag-import ng China na apektado ng mga bagong taripa ay kumakatawan sa isang medyo maliit ngunit lumalaking bahagi ng mga import ng Canada.
Lalo na para sa mga E V at aluminum. Nagsasagawa ang gobyerno ng Canada ng mga preemptive na hakbang upang protektahan ang mga madiskarteng domestic producer mula sa potensyal na pinsala na nagpapahiwatig ng pagkakahanay nito sa U S at iba pang mga bansa sa pagpapatibay ng mas mahigpit na paninindigan laban sa China. Bagamat ang paunang direktang epekto sa ekonomiya ay inaasahang maliit, ang mga taripa ay malamang na magtataas ng mga presyo ng consumer para sa mga E V sa maikling panahon o pigilan ang mga ito na bumagsak ng mas mabilis na posibleng makapagpabagal sa kanilang pag-aampon sa Canada. Ang mga taripa sa bakal at aluminyo ng China ay maaari ring magtaas ng mga gastos para sa ilang negosyong umaasa sa supply ng China. Ang isang posibleng mas malaking epekto ay maaaring magresulta mula sa panganib ng paghihiganti at isang mas malawak na salungatan sa kalakalan. Sinimulan lang ng China ang pagsisiyasat sa mga produktong kanola ng Canada at kamakailan sa mga produktong pang-agrikultura ng E U bilang tugon sa mga taripa ng blok sa mga E V. Mahalaga rin na alalahanin na ang pagsisimula ng mga naturang pagkilos sa kalakalan, lalo na sa labas ng World Trade Organization, ay maaaring umakyat sa mas malalim na mga salungatan sa kalakalan. Sa kabila ng mga pagsisikap ng China na ipagtanggol ang kanilang mga aksyon, hindi na maikakaila na ang mga hakbang ng Canada, Estados Unidos at European Union ay nagbigay ng matinding mensahe sa Beijing. Ang mga mabibigat na sanksyon na ipinataw sa mga opisyal ng China ay hindi lamang simbolo ng pagkakaisa ng mga bansang ito, kundi isang matibay na paninindigan laban sa mga paglabag sa karapatang pantao. Ang mga sanksyon na ito ay naglalayong ipakita na ang mundo ay hindi basta-basta tatanggap ng mga paglabag sa karapatang pantao, lalo na sa mga masalimuot na isyu ng mga Uyghur sa Xinjiang. Habang ang China ay nagbabalik ng mga banta ng paghihiganti, ang mga bansang ito ay nagpatuloy sa kanilang layunin na ipaglaban ang katarungan at pananagutan. Sa kabuuan, ang mga taripang ito ay naglalantad ng mas malalim na isyu ng pandaigdigang kalakalan at ang mga epekto nito sa mga lokal na merkado. Habang ang Canada ay nagtatangkang ipagtanggol ang kanilang mga industriya, ang mga hakbang na ito ay maaaring magdulot ng mas malawak na epekto sa mga ugnayan sa kalakalan sa hinaharap.